Ting, Maya, ting! Ay, Ginoo ko! Sus, Ginoo ko. Ginoo ko. Huy! Ginoo ko!
Na Amerikana yung kauban.
Nalagi Amerikana diri.
Nag-aansay ko ana na lahi anak.
Cluster ko! Alin na mo dire!
Ari ka nga cluster dai.
Sa man ni, uy, nadi mga ina. Kain ka na naman.
Tayo lang nandito. Tayo lang nandito.
Tan.
Gagawa na kumakain.
Kang ilang kilo ka na lang lang kang? Ilang kilo ka na?
Karon pa September 8 mo timbang.
Hala na schedule ang timbang.
Akong paypay ba? Wala pa ko ikaw mo sa pa Japan.
Unsa dito? Kung
Dapat schedule ang timbang mo.
Bakit?
Dapat araw-araw.
Every week.
Ay, I like the tote bag.
Ate, talaga mo kay Oyo.
Aalis kami ngayon. Saan ba tayo ngayon?
Zamboanga to explore Zamboanga. So we are going to first Zamboanga and next Lanao del Norte.
Uy, naligaw ka. Pupunta pa tayo ng Bohol.
Ah, Bohol pa ba? Bohol?
Tapos diretso ng Boracay.
Ha?
Tapos paano mo na magsara ng short?
O, di ba? Kaya nga siya nagda-diet.
Hugo, pud ano uy?
Dahil sa degree karon nga temperature.
58.6. Uy!
Ah.
Jiggy man eh.
Init naman kayo na murag masunog. Hala, polo.
Rapapang.
Doble cara.
Three days?
Three days?
Day, tsada kay sinina. Awa Gwen.
Ah, sorry.
Awa Gwen, day.
Haligawan!
Tsada lagi na.
Wala dito. Wala talaga.
Nice yung doble cara.
Naman ni siya kuan.
Tayal?
Ngani pod siya dili ka nang murag pantalon ba.
Jeans? Ah, pantalon. Chad?
Isuot na ako sa kita man ko sa ukay nga pagkaugma kay kuan sa LGBT sa amoa ba. Binili ko diretso.
Isuot ni mo.
Why laba-laba.
Tsada ka.
Ay, hiningi kay Yelo sa...
Ano nakita effort?
Ay, kita mo. Pero parang hindi ko nga ano.
Sila naman ay kumakain ng saging
And Dayo.
dayo. And our cluster is having their swimming.
Dayok do.
Cluster 2, di ba, diri? Kay Sagpulon ang cluster 1. Sa LGBT Chorva. Nung ulam nyo.
Ah, andyan sila, andyan, andyan sila lahat yung mga
What's the capital of Zamboanga, Kang?
Zay. Sino? Sino yun?
Dugay sa yung Bruno eh. Kanon.
Hugas mo siyag taler.
Nana towel ito ka?
Sa maleta?
Wala.
Ah, magtawel ra ko nga gamay.
Uy, ginoo ko nagkagulo sa pag-una sa Japan.
Ina landay.
Ha?
Ay, wag yan. Na. Ah, ito na lang. Para
Tet. Tet.
Ano daw?
See?
Bet.
Saipit.
Kuan ni Janine, Bana.
Vaya.
Ayun si Kuan ba? Ayun si Milma niya.
Nalasing ka daw kagabi.
Oo, lasing ako. Doon kami, doon kami sa taas ni Bakang nag nag-ilog sa nag-agawan sa
Lalase! Grabe kay kainit ang kwan
Sa.
kama.
Sa Japan, grabe init siya.
Pila ang degree day?
Grabe kainit.
Hindi ka sanay?
Sa Japan, manggod.
Hoy, huwag ka na buwan dito ha. Ay pag piniling.
Uy, nasanay kasi ako ng one month eh.
Wala ka, hindi ka umabot ng one month.
One month. Ah, 28 days lang.
Ay po kilara. Kanami kalendaryo.
Ang init, grabe.
Lasa. Mura ka dili gikan sa the island of
Kamigin.
born, born fire.
Bruno, wala lagi ko nimo gi-proud. Ani ako paghatag nimo.
Dili man gud kuno gikan Japan.
Ang pinakainit bitaw na ko nga na-experience mantigi.
Oh, grabe dito.
Grabe to kainit.
Asa?
Inyong lugar.
Tong mantigi ta ba? Init kay day.
O ko nimo gi-proud ani ko
Ikaw pinag ayaw ito sa
Ah.
Ah, kinawat.
Hala. Laban si Britney karon.
Ah.
Kinawat.
Gusto ko ako ikasal.
Kon sa Davey?
Hala. Right off?
Bride of Chucky.
Ay, sa siya di ay.
Siya man. Nice man siya.
Right off? Ana.
Uy, ay sa ba naman sira?
Made of horror.
Wala pa ba Ano yan ka, day?
La, eh, sirado be. Hala!
Ay, pagsuot na. Ako ang isusunod na ikakasal. Go, day. Mag-post, day.
Oh, yeah.
SB.
Tinatakpan niya para ano, hindi lumapon yung ano.
Hindi, parang hindi matakot yung groom.
Ah, yung langaw.
Hala! Sige lang.
Ako na nag-vocal.
Nag, nag, unsa ka, ikaw nag?
Vocal.
Vocal.
Have you?
We have our guest from Cebu.
Diabaw, ha?
Yabaw.
Para kala mo yung mga alien letter.
Yung sa Scarlett na okay naman yung si Melmar ug kamo.
Nami kay tiradoron lagi na.
Manan?
Ano nga ba? Anong prutas?
Saan siya?
Ano bang prutas to? Comment
Jimale.
Ikuan gali i-open ba?
Gisearch pa na ni Bating day.
Ano ni? Mura man siya glubi, uy.
Day gisearch na ni Bating mga ex- Hala.
Chupa chupa. Chupa chupa.
Gon, ang tawag?
Abli sa guys.
Bunguton kay. Bunguton.
Kanaraw Gwen.
Kuha sa bato.
Abli sa ba isa ba? Ang kabalot ta.
May de Leon from Sultan Kudarat.
Kuha sa Mars.
Si tawagana, chupa-chupa.
Dili, singkamas.
Bakit? Di ba ka?
Si Singkamas.
Ana mo gud na oh.
Mars is here.
Nara oh.
Sa sonata tabi.
Sonata Mars B via copyright.
Sino pa? Sonata sa Gin.
Ah.
Baya copyright be.
Nagniwangan lagi ka, Mars.
Arimas.
Alam mo naman, Arimas as.
Matugay ko na to. Kita mo naman.
Ay, di ba dire chupa-chupa fruit.
Ah.
Orange ang ilalim.
It is originated in
Originated in Jungle Survival Food, chupa, chupa fruit.
Dahil sa asa nag-originate ni nga fruit? Ah, Italy dahil na.
Ay, naon siya pag abliting, abliting. Ikaw kaya itong kanon kung lami ba. Let's taste it.
Let's taste the chupa chupa fruit. Sexy kay si Chloe oy. Lami kay lami kay mga balat ang.
Lagis Inday.
Gwapa mas kasal-kasal oy.
Lami siya glawas, no?
Siya pasad.
Remember siya bungi dapit sa kuan.
Day, Arimas sa debe.
Bating nga naman ang fruits. Wala lagi kutsilyo di tanan ay para gabi nangita mi. Kita.
Para hindi mo
Kasi may mga maya daw sa paligid.
sa mukha ba?
Para di halata.
Nag-ano siya.
Ah, para moisturizer yan.
Para hindi ka pawisin masyado.
Hala.
Kasi nga, di ba, open pores.
Hala.
Pwede yun.
Ay, hindi, hindi na makaya yan dito.
Pwede yan. Try mo, Althea.
Hindi, pwede yan.
Pwede yan.
Magpa, ano ka ng tubig.
Sabi mo para hindi pagpawisan, oh, di ilagay sa ano.
Hindi. Pa, paputiin daw kasi. Hindi man papamputi to.
Ah.
Pawe.
Ay, hindi. Akala ko pa, pa, pa- kasi kung pampaputi, mag-init ka ng tubig.
Pawis ang usapan. Ayan na!
Asan?
Di man ko, dili ko.
Ah, parang,
What's that? Chupa chupa fruit.
Amo siyag mangga,
parang siya mangga.
Ah,
nga mga baliboon.
Kanang papaya.
ano siya?
Mangga, mangga nga baliboon.
Wala na yung hate kaniya kay na siya
Para siya mangga na.
Tilawi daw, Gwen. Gwen will taste the chupa chupa fruit. And how does it taste?
Mangga nga siya na ano, Indian.
Ah, mangga. Beshi, naglalaway ka. Sige na. Huwag ka mahiya.
Ano siya? Mangga na
Try mo na. Hindi, try mo na itong tangkay.
Huh?
Try mo.
Pati yung binit niya.
Mangga gid siya.
Mangga siya nga kanang
Chesa.
Kang bunguton.
Hindi nga.
oh, mangga na sobrang tamis nga wala nang asim.
Overripe.
Mm.
Amag nalata na. How, how, how does it taste, Beshi?
Di ba?
Parang, walang star apple.
Tikman nyo kasi para maka an- Hindi, ikaw.
Eh, naka-toothbrush na ako eh.
Ikaw, Mar, tilaw eh.
Hala! Di ba?
Ikaw.
Charot lang Chico man eh.
Kasi mo
Actually Chico ni siya. Nga kuan native ano sala native kuan ba native Chico.
Oh, let's try it. Yes, I'm the best in tasting.
This is native Chico, but in the, the bukid the, sa
It is.
survival food.
mga Hinter Island it called um Bukid Niyog.
Huh?
Chupa mo.
<laughs> Kay tungod sa iyang itsura.
Yeah, the taste is not mango ay mango apple mango apple ba katong
Minggo man kaha, it's not minggo.
Na overripe.
bunguton nga kato nga to siya nga mangga.
Ah, mangga.
Aw.
Mo yang lami.
Oo.
Pero murag lubi iyang kuan no. Iyang gawas.
Mo siya katong bunguton nga apple mango ba tos balay.
Gali.
Nga to siya lami. Nga to yun siya texture.
Lakwan kuan niya siyang ilok.
Igaganyan? Oy, dala mo tawas be?
Nanako ating nidala ko isa ka ano.
I- ano, ilibot lahat.
Hindi dapat unti lang, tapos tsaka mo siya ipapala.
Ay, oh.
Kasi tagaan eh.
Kay Britney.
Britney Spears.
Bre, dala na ha, imong electric fan ha.
Minsan kay Oyong.
Kay siya sa may...
Kung mag-live si Oyong.
Dakpan mo charger.
Ha?
Minsan kay Oyong.
Marpakok sabi.
Wanna try it?
Check to.
May kay mo cook hangover man gud.
Bago pa ko nag... Bago pa mo ko ng busog eh.
Urot na inyong paksiw.
Sa eyeshadow og blush tanan.
O yung dress ha, kunin ko na yung mamaya.
Ha?
Kani may pinakagwapa. Sayo kayo.
Ni Rapi.
Oo.
Imo ba yan ang minimi?
Ha?
Hala, minimi.
Minimi ni Rapi, di ba?
Bye.
Ay, dai, dari
Smile pa.
Announce day, announce. Announce.
Hoy, balik tabi kay sa balay. Hindi na barasada.
Ah. Sige na kay parado angle.
Native native.
Oh, D. Mas beg nga correct. Day, mga unday.